Hindi lang ganda ang puhunan ng mga kababaihang sumasali sa mga patimpalak ng pagandahan. Hinuhubog din nito ang kanilang personalidad, talino, talento, ugali, pakikilahok sa mga kawanggawa at pagsagot sa mga tanong ng mga hurado. Sa ginanap na Binibining Nueva Ecija twenty twenty-three na ginanap sa Palayan City Convention Center, hinangaan ng mga manonood at hurado ang performance at galing sa pagsagot ng nanalo mula sa bayan ng Lupao na si Rinrin Raz. Base sa naging criteria ng mga hurado, sixty percent of beauty of face and figure at forty percent naman ng intelligence and personality.
Above anything else in this world, we have to be grateful for the faith that we have in our God. And I would want to promote the never-ending faith because this is where our learnings will come from. This is where fun will root from. And this is how I can share my possible personal experiences that I could inculcate to the minds of plenty to visit Nueva Ecija. Because we have so much faith that we have so much learning, so much fun, food tourism to share to each and every one who would want to see the beauty of Novo Ecijanos and Nueva Ecija. Thank you.
Marami sa mga tumutok sa Facebook Live ng Binibining Nueva Ecija ay nagalingan sa kanyang sagot. Ayon kay Nuni Luchavez, Lupao, grabe naman. Sambit naman ni Jervy Briones, galing, pinagsama-sama na lahat. Sinabi naman ni Joward Rodriguez, galing ng Binibining Lupao, talino eh. Hindi naman inexpect ni Raz na siya ang kokoronahan dahil lahat ng kanyang mga katunggali ay magagaling.
Actually, it's quite unexpected because there are a lot of girls who are really talented amongst my batchmates, but I feel really gla- grateful and I prayed every day that if it is in His will, then Lord, thy will be done.
Bukod sa korona at cash prize na one hundred thousand pesos, naiuwi rin ni Raz ang worth of eighty thousand pesos scholarship mula sa College of Research and Technology, five thousand pesos worth of Gluta Drip Service sa Glutaland, Binibining Browlines at Best in Production Number at Miss Congeniality. Kabilang din sa mga nagwagi sina Jasmine Ando ng Cabanatuan City bilang Binibining Nueva Ecija Tourism, Gisela Serrano ng Talavera bilang Binibining Nueva Ecija Culture and Heritage, Shane Centeno ng General Natividad bilang first runner-up, at Stephanie Ladignon ng Cabiao bilang second runner-up.
Sa atin po nga mahal na gobernador, kay Governor Aurelio Oyie Matias Umali and Vice Governor Doc Anthony Matias Umali, sa ating pong uh, mga sangguniang panlalawigan na board members, and syempre sa ating po mga kasama po sa provincial government. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, suporta, sa inyo pong uh, binigay na inspirasyon sa amin para po matapos natin na Binibining Nueva Ecija ngayong taon.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.